Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng bangin.
Ano po?
Pabili po ng bangin.
Bangin?
Opo.
Bangin? Ballpen?
Hindi po.
Ang binibili ng batang to, bangin. Nakakatakot naman to. Baka may mag-suicide tong batang to, nakakaloka ka. Ano yung binibili mo dito?
Bangin nga po.
Ano ba yon? Para saan ba yon?
Para pangtapal sa sugat.
Hmm? Pangtapal sa sugat? Bangin? Band-aid yun! Nakakaloka ka! Ilan?
Isa lang po.
Itong batang to, bangin, nakakatakot naman. Akala ko magsisuicide ka na kung may pinagdadaanan ka sa buhay mo. Kung ano na to ha? Ano pa po?
Wala na po.
Bayad?
Sukli ko po.
Ayan ka na naman si Sukli-Sukli. Wala ka pang binibigay na bayad, nanghingi ka ng sukli. Sino ang utos sa'yo?
Si nanay.
Asa ba yung nanay mo?
Nandoon may sugat sa puso.
Ay, sis, yung nanay niya may sugat sa puso. Bakit may sugat sa puso yung nanay mo?
Naghiwalay kasi sila ni tatay.
Ay, sis, naghiwalay sila ng tatay niya kaya sa may sugat sa puso, nakakaloka ka. Ba sila naghiwalay?
He, ewan ko po.
Ay, dapat, dapat alam mo. Kaya pala bumibili ka ng, ng bangin, band-aid, pantapal sa sugat ng puso. Nakakaloka tong batang to. Akala ko ano binibili niya, bangin. Nakakatakot ka naman bumili dito. Ganon. Bangin. Band-aid yun. Sa'yo na nga yan. Pantapal sa sugat ng puso. Ay, sis! Nakakaloka!
Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng silbi sa lipunan.
Ano po?
Silbi sa lipunan.
Silbi sa lipunan?
Opo.
Bakit? Tatakbo ka bang S K? Nakakaloka ka ha? Anong bini...
Hindi po, yung silbi nga po sa lipunan.
Hindi naman kasi ako tatakbong S K or kagawad o kapitan. Anong binibili mo dito?
Yung silbi nga po sa lipunan.
Hmm? Doon ka maghanap sa mga kandidato, wag dito. Wala kang binibentang ganun dito.
Yung nga pong silbi sa lipunan.
Ano nga ba kasi binibili mo dito?
Yung sukang parang, yung, yung sukang na maitim.
Ano po?
Yung suka na maitim.
Suka na maitim? Silbi sa lipunan? Silver Swan yun, toyo! Nakakaloka ka. Anong gusto mo? Malaki, maliit?
Yung malaki, yung kasing laki ng toyo sa ulo mo.
Ay, nakakaloka ka. Ano, ano sabi mo?
Yung kasing laki ng toyo sa ulo mo.
Nakakaloka tong batang to. Mapanlait ka. Bumibili ng silbi sa lipunan kasi laki ng toyo ko sa ulo. Tong batang to ah, pag ako naging kandidato, hindi kita bibigyan ng ayuda. Nakakaloka ka ha. Ilan?
Isa, hindi naman ako boboto sa'yo.
Ay, sis! Hindi buboto. Tong batang to. Mm, ano pa po?
Yung sukli ko po.
Hmm? Wala ka pang binibigay na bayan, nanghingi ka ng sukli. Sino utos sa'yo?
Si tatay.
Asa ba yung tatay mo?
Nandoon, walang silbi sa lipunan.
Ay, sis! <laughs> Nakakaloka yung tatay mong walang silbi sa lipunan. Ganon. Itong batang to, kung ano mga binibili mo dito. Silbi sa lipunan. Yung tatay niya walang silbi sa lipunan. Ganon. Nakakaloka. Alam ka dito, ah? Itong batang to, silbi sa lipunan. Porket halalan na, barangay election. Alam ka dito, ah? Itong batang to, sa'yo na nga yan. Para sa may utang dyan at mahilig mangutang, unang-una sa lahat, magbayad ka ng utang mo. Dahil yung utang inutang mo ay galing din yan sa pinagpaguran ng taong inutangan mo. Tandaan mo, hindi masamang mangutang. Ang masama ay yung hindi ka marunong magbayad ng utang. Kapag marunong ka magbayad ng utang, blessing yan. Kasi sa susunod na mangailangan ka ulit, may malalapitan ka at matatakbuhan. Diba? Ang kupal-kupal mo bayad ng utang. Sa una, para kang anghel kung makahiram. Pero nung sinisingil ka na, para kang tigreng galit na galit. Diba? Obligasyon mo magbayad ng utang dahil lahat tayo ay may pangangailangan. Diba? Lahat tayo ay talagang nabubuhay sa kahirapan at kaginhawaan. Tandaan mo, ang utang ay utang na dapat mong bayaran. Huwag mong takasan ang obligasyon mo magbayad ng utang. Diba? Kung mangungutang kayo, ginagawa niyong negosyo tong pangungutang. Kumusta naman yung mga inutangan ninyo? Inuuna niyo pa ang kayabangan bago ang magbayad ng utang. At eto pa ang nakakaloka. May gana kang mangutang para lang may panggala ka at ipagmayabang mo sa social media. Diba? Sa social media, para kang super yaman, pero sa totoong buhay, nga nga ka pala. Diba? Puro kayabangan. Unahin mo magbayad ng utang. Kamusta naman yung inutangan mo? Nandoon. Nagluluksa. Diba? Siya to nagsasakripisyo para sa maka kaluhuan mo sa buhay. Nakakaloka ka nung lumapit ka sa kanya. Agad-agad, walang pahirapan. Binigyan ka niya kasi nakiusap ka. Sana naman, ngayong sinisingil ka, eh magbayad ka din naman. Ang kunat-kunat mo magbayad ng utang. Nung mga panahong lumalapit ka, ang bait-bait mo. Tapos ngayong sinisingil ka na, galit na galit ka. Tapos pag nakakasalubong ka pa, li, lumiligo ka talaga. Mm-mm. Ang masaklap pa, tinataguan mo yung mga pinagkakautangan mo. Tao kang nakiusap, tao ka rin makikiharap. Diba? Hindi yung kung Nakuha mo na yung gusto mo, tinataguan mo na yung tao. Palibhasa kasi ang kukunat yung magbayad ng utang. Diba? Obligasyon mo at responsibilidad mo nagbayad ng utang. Diba? Kasi alam mo yung perang yan, galing din sa pinaghirapan ng taong inutangan mo. Hindi mo alam may mga gastusin din yan. Hindi mo alam may pinaglalaanan ng pera yan. Pero ikaw to nangungutang na to, hindi mo alam kapal na mukha mo! Nakakaloka ka! Kung pwede nga lang sa bunutan kitang mangungutang ka, hindi ka marunong magbayad ng utang mo. Hmm, tung ano na to ah, ginagawa niyong negosyo ang pangungutang. Kawawa naman yung mga inutangan ninyo. Tipid na tipid sa pagkain, tipid na tipid, hindi mabili yung gusto. Kasi yung perang inipon nila nasa sayo. Kaya ang utang na loob, yung utang mo, ibalik mo sa taong pinaghiraman mo. Nakakaloka ka? Oo, galit na galit ako. Diba? Kaya ikaw na nanonood, kung may utang ka, bayaran mo yung utang mo. Huwag mong unahin yung kayabangan mo. Nakakaloka!
Excuse me. Hello, excuse me.
Ah, ano po yun? Ay.
Uh, I want to order.
Yes?
What do you have something for dinner?
Ha?
What do you have for dinner? I want to eat.
Ano po?
Food, food, food.
<laughs>
What? You don't know? I want food. What happened to this guy now?
Ate, may bumibili dito, ate. Oo, English ng English, hindi ko maintindihan. Ah! Close! Close!
No, open. I see.
Close!
I see the fire on. Give me. I need to eat.
Close! Close! Close!
I want to eat.
Yeah! Close! Nakita ba yun?
I want to eat. Call the manager. Where is your manager?
Close!
I call the manager. I want to speak with the manager.
Close!
I will not leave. I want to eat.
Close! Close!
I want to eat. Food, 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 food. يا اخي طب خلينا ناكل نقمة، بدنا ناكل، بدنا نتعشى. تعال وين رايح؟
Ah, close!
No, food, food.
Close! Close! Go.
بدي اكل، خلصني منك، بدي اكل.
Nandagagatagan nyo ay awan sila ako mi awan.
بدي اكل، بدي اكل يا اخي، بس وحده تنتين لك وحده بس سندويشه.
Awan nga rod. Ay na. Ay na ang kakakas kasa bugawan na ti Awan nga rod.
لك خلصني منك، بدنا ناكل. يا الله، بدي اكل سندويشه، جوعان جوعان، hungry hungry، جوعان.
Ay bangir lang, di bangir. Ay di bang bangir. Awan na.
يا وحده، يا الله، وحده سندويشه.
Awan nga rod. Ay di bangir, di bangir nun. Na.
هيدي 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 هيدي، شو اسمها هيدي؟
Dayta, awan nga rodon. Agawid ako.
بدي اكل، بدي اكل هلا، يلا وين رايح؟
Agsubli ka to, bigato. Iwan. Iwan to na ta.
Come on, I want to eat.
Iwan. Gawid ako.
يا.
Ha?
Pabili.
Ano po yun?
Pabili.
Ano nga po yun eh? Itong ano na to, nagagalit.
Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng pamunas.
Ano po?
Pamunas.
Pamunas?
Opo.
Ano pamunas?
Yung basa.
Pamunas na basa?
Opo.
Nakakaloka. Ano yun? Para saan yun?
Yung pamunas na basa, yung puti.
Pamunas na basa na puti. Wala kayo binibentang pamunas dito na puti na ano, basa.
Yung pamunas ng puting basa.
Para saan ba yon?
Para kay baby.
Hmm, para kay baby.
Yung malambot.
Nakakaloka. Hmm, yung malambot. Baby wipes yon. Ayan, oh, Chera baby wipes. Nakakaloka ka. Sino nag-utos sa'yo?
Si nanay.
Asa ba yung nanay mo?
Nandoon, pumupunas ng puwet ng kapatid ko.
Nakakaloka yung nanay mo. Pumupunas ng puwet ng kapatid ko. Pamunas na paputi na ma, ano, na may tubig. Chera baby wipes yon. Nakakaloka ka. Ilan?
Isa.
Hmm, ito na to ah. Bayad mo.
Sukli ko.
Hmm? Wala ka ba binibili? Bayad ang hingi ng sukli. Itong bata na to ah. Hmm, asa ba yung kapatid mo?
Nandoon, nakatae.
Anong ginagawa? Ay sis! Nakakaloka yung bata bumibili ng basa, pamunas na basa, na puti. Nakakaloka. Alam mo, perfecto oh. Mm, hypoallergenic yan. Saktong-sakto sa kapatid mo para hindi magkaroon ng rashes. Itong batang to, saan mo sa nanay mo? Magbayad siya ng utang niya dito ha.
Ha, wala naman siyang utang eh.
May utang yung nanay mo dito nung nakaraang linggo pa. Sabihin mo, hindi pa bayad yung nanay mo.
Eh, bayad niya na eh. Bayad na.
Wala, sige, kunin mo na yan.
Bayad na.
Idagdag ko sa listahan ng utang ng nanay mo. Nakakaloka! Lumayas ka nga dito, ah!